Magandang araw, mga ka-fiber. Dahil family day ngayon, kami namasyal ng aking pamilya.
Fantastic.
Yan, nag-enjoy na nga ang aking bunsong makulit. Kasama nga din pala namin dito ang aming cute na asong si Chacha. At nag enjoy nga siya. Gusto nga din ata maglaro ng aking asawa. Eh. Tignan mo nga tong panganay ko, akala mo model eh. Eh. Nagpapapalit na nga pala sila dito ng mga tickets na nakuha nila. Akala mo ang dami nila nakuha. Eh wala pa nga sa twenty yung tickets nila. Eh. Hanggang dito na lang muli, mga ka-fiber. Salamat. Hanggang sa muli.